Lumabas na oh. Parang hindi makalayo. Kailangan may nanay mga idol eh. Kain siya ng frog. La, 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 la. Yan, magandang gabi mga idol. Kasama ko yung buong grupo mga idol. Si Tanggol, si Dustin, tsaka si Nini. Dito kami ngayon sa suba, no. Subukan namin mag-alimango hunting ngayon mga idol. Lo, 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 lo. Ayan mga idol. Binabagtas ko yung suba mga idol. Malaki kasi yung dagat kanina. May butas dito. Singkawin. Wala laman mga idol. Yan mga idol, nakahiliraw. Magpapahinga. Ang dami nila mga idol. Walang mga laman yung ano. Yung mga palatandaan butas natin, walang mga laman. Subukan natin sa baba. Tanging ganito lang yung nakikita natin mga idol. Tangkig. Wala siguro umangat na alimango ba.
Ay, hinukay pala dito. Wala naman mga idol. Yan na mga idol. Lumabas na mga idol. Lumabas na oh. Good size na rin mga idol. Good size na rin siya. Pula na limango. Ah, you know. Dali lang yung na, ano mga idol. Lumabas. Ayan, may isa na tayo. Ah. Bali, ano mga idol, manguha tayo ng palaka. Manguha tayo ng palaka kasi parang madalang yung alimango. Maghanap tayo ng palaka mga idol. Para adubuhin bukas. Ito sana ganito. Kaso wala gaanong laman. Buti pang palaka mga idol. Yan, ganitong palaka yung kunin natin mga idol. Ah, palakang bukid ba? Ay, palakang ano, dagat. Dagdag natin dito. Alkansi mga idol pag wala tayong madala. Kasi naubos ko na yung lahat ng palatandaan na alim, ng alimango ba. Wala ako nakita. Sabi yung itak. Mamalaka na tayo mga idol. Tubuhin natin to. Ang hirap kasi nalalagyan ko eh. Naku, naku. Naku. Ang dagdag dito sa isang alimango ba. Ayan, lalaki mga idol. Ayan ito mga idol. Okay. Paano lang. Para himatayin ba. Ito mga idol. Ayan o. Ay. Ay. Mm. Kraman. Himatayin mga idol. Mapit si Dini. Ano ni? Laki mga idol. Laki. Napaka, napakalalim pala dito. Pitikan lang natin sa singkaw. Da. Tulid. Hmm, laki mga idol.
Mamaya, magkakamalay din to. Tabi po. Tabi-tabi. Ay, mga idol. Oh. Laki mga idol. Nawala. Ay, andun sa tubig. Ito pa, ito pa. Isa. Mm. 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 Tumalon. Nawala yung bumaba. Nawala yung bumaba mga idol. May umang pa oh. Mm, umang. Sana mga idol. Pampano lang ba? Para hindi makalayo. <clears throat> Magkakamalay din ito mamaya. Tara mga idol, ay dalawa mga idol. Maliit nga lang yung isa. <clears throat> Medyo malaki-laki yung kukunin natin. Yan yung isa oh. Tsaka may dakumo pa kasama. Saka na muna yung dakumo. Maganda to, walang ano ba. Wala ka nang hihimayin. Ito pa. Ito pa mga idol. Da. Dami. May malaki mga idol. May malaki dito. Yan. Oh. Oh. Inano ko kasi para hindi makawala ba. Tatalon din kasi sa ikubag mga idol. Pampaano lang ba? Pampalasing sa kanila. Mm. Kalapog. Mm. Kahit inuntog na mga idol, ano pa rin. Lumalaban pa rin.
Ito pa isa. Ito mga idol. Ah, mga idol. Hmm. Ganito talaga yung paraan ng ano mga idol. Pangunguha ng palaka, no? Medyo brutal. Kasi pag hindi mo ihahampas, kakawala mga idol. Nandito na ba ako sa bahay mga idol?
Idol!
Nakahuli tayo kaso hindi alimango.
Idol! Na Kuya Baki.
<laughs>
Na Kuya Baki kanina.
Nakadali ako mga idol. Isa lang alimango, no. Mga palaka yan, sinarado ko muna. Pakita ko sa inyo konti mga idol. Bali, lilinisan ko muna ngayon, tapos bukas ko lulutuin, no. Ayan, ang dami siya mga idol. Hmm. May alimango na ano, mga two hundred fifty grams siguro yan mga idol. Tapos yung mga palaka natin na pang adobo.
Mga idol, ila kita.
Kaon ba ka? Kaon ka prag kuya?
Ako ay kaon payapag.
Mm. Mamaya ko na pakita sa inyo mga idol.
Uy, dapat.
Lagyan ko muna to ng pinakulong tubig ba? Para hindi na sila gagalaw, no? Kasi pag ganyan, delikado.
Ubus yun.
Tagbo tagdakop mga idol. Mahirapan tayo pag manghuli dyan. <laughs> Sobrang iila pa naman. Ito na mga idol. Oh. Bali ito lahat yung nakuha ko mga idol. Oh. Nilapawan ko na lang siya mga idol. Tanggalan ko na lang ng bitukan. Tapos bukas na lang natin lutuin.
Twenty-four hours later.
<laughs> Magandang tanghali po sa inyo lahat mga idol. Hmm. Eat ka prag?
Wow, mga idol, ito pa.
Ha? Unsa? Eat daw siya prag.
Yes.
<laughs> Yan, magandang tanghali po. Ito pala yung ano mga idol, karugtong doon sa kagabi, no? Na nang ilaw tayo ba? Nang alimango sana. Kaso, isa lang yung nakita natin. Kaya nauwi sa... Ayan mga idol, oh. Palaka. Sarap na ito mga idol. Bali yung sinabi ko po kagabi sa inyo, ah, na adobo sa gata. Hindi na matutuloy mga idol. Okay sa adobo, pero pag nilagyan ng gata, wala talaga. Ubos. <laughs> Sabi ni ano, Ate Nida, magtanim ng buko. <laughs> After three to five years, makakapaggata na ako. <laughs> Matagal-tagal pa yun natin, baka hindi na tayo makapag-vlog, no? Ano? Kaya adobuhin na lang natin yan yung mga sangkap ko mga idol. Tsaka ito. Nagpainit na rin ako ng ano dyan, no? Kasi kanina, naggawa ako dito sa bintana namin. Yan. Yung pinalitan ko na yung kahoy nandito mga idol. Bali, ako lang yung nag-assemble niyan. Gawa yan sa ano? Sa Ang tawag doon eh, yung rectangular tube ba, para hindi na siya anayin mga idol. Pataka lang na welding welding mga idol ba. Yan o. Ganyan yung itsura sa likod no. Tsaka ito ding ano ko, jam sa pintuan ko, gawa din sa rectangular tube. Pinag-ipunan ko na yung mga idol kasi pag bibili ka ng kahoy, maano siya, yung kakainin ng anay ba. Kaya hindi ko naluto agad. Nabisi ako sa paggagawa. Ngayon lang ako nakaroon ng ano, ng oras mga idol. Tabi ka kuya, palayo ka kuya. Yan, adubuhin na natin to. Mamaya pala, pagka nasalang na to mga idol, magsha-shoutout po tayo no, sa mga nagpapa-shoutout sa atin. Ay, sarap ito. Dinamihan ko yung bawang para mabango. Kakain si kuya nito mga idol eh. Ano nakita ko. Yan, golden brown na. Lalagay na natin yung ano. Hindi ko na lang inano mga idol kagabi sa paglinis ko. Bituka lang yung tinanggal ko. Hindi ko na lang tinanggal yung balat no. Idol, hinila ko na yung alimango. Uy, kalami mga idol. Adobo. Alimango tsaka palaka. Sarap ng ulam natin ngayon. Tapos to mga idol. Ay, tutpo na pagbahaw na. Lutuan ni mga idol. Mga idol. Tapos tuyo. Hindi na ako gagamit ng suka pampaasim kasi may sobra pa naman sa limon na ginamit namin nung namingwit kami ba, nagkilaw ng pangan o ibis. Yan na lang yung gagamitin natin pang suka mga idol. Soy sauce. Yan. Tsaka yung lime juice. Sarap na mga idol. Para mabango. Improvise na adobo ba? Social na adobo version. Ayun. Okay na yan mga idol. Oyster sauce. Pinaugan ni na adobo mga idol. Ah, grabe. Sarap ng porma ng palaka mga idol. Sa mga kumakain lang po dyan ha. Pero sa mga hindi po kumakain, pasintabi po sa inyo mga idol. Hindi naman po lahat talaga ng tao kumakain ng mga ganito ba. Mabibilang na kasi ito sa ano, sa mga exotic food ba. Sa mga kumakain lang po mga idol ha. Pero yung mga hindi naman po kumakain ito, pasensya na po talaga mga idol. Pwede po, pwede nyo pong hindi panoorin yung vlog natin ngayon. Nakasanayan na kasi namin to. Pati yung mga bata. Hindi na talaga bago sa kanila mga idol ang kumain ng ganito. Kaya pasalamat rin ako hindi sila mapili ba. Hindi, basta hindi nakakalason mga idol. Ay goods na goods. Ayan.
Ayos na. Takpan natin. Tsaka shoutout po tayo mga idol, no. Shoutout na muna mga idol. Habang nakasalang po si Binbin, ayan o, nanood siya ng T V mga idol. Umalis kasi si Maika. Nag-process ng papel ni Mama ba doon sa munisipyo. Kaya kami lang dalawa na iwan. Ayan, shoutout pala kay Ma'am Sharon Murata. Shoutout po sa iyo ma'am, maraming salamat, no. Kay Ate Concepcion Balmuris, shoutout po ate, thank you po ate sa suporta mo pong binibigay, no. Tsaka ingat ka po dyan ate sa ano, pinuntahan mo. Kay Idol Carlo Minorias, ayan, shoutout sa iyo idol. Pa-shoutout din kay Leonard Baldusa, shoutout sa iyo idol. Maraming salamat, no. Kay Kuya Rolf Kunz, thank you kuya, no. Hindi naman, kung naiintindihan mo to kuya, thank you so much. <laughs> Kay Ate Karina Kunz, maraming salamat po sa inyo. Ingat kayo dyan sa Zambales. Kay Kuya Ganggang, ayun, kuya, shoutout sa iyo dyan. Kumusta ka na? Kay Ju Ingkok ng Kuwait, ayan, shoutout sa iyo idol, no. Kay Spanso Daniel, shoutout po idol. Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado, shoutout po sa iyo ate, maraming salamat po ha. Kay G B L Mix Vlog, shoutout, no. Ate Nida <laughs> De La Rosa, shoutout sa iyo ate. Kay Pinix Pin Expert One Life History, ayan, shoutout po sa iyo idol, maraming salamat po, no. Underdog, ayan, shoutout no idol, thank you po. Kay Billy Junior Makahilig, shoutout po idol, no. Kay Ma'am Amalia Rochester, ayan, shoutout sa iyo ate, maraming salamat. Kay Bubis Arnie Laulita, shoutout po. Kay Ma'am Marivic Clarabal, shoutout po sa iyo ate, thank you po. Kay Joel Batumalaki, ayan, shoutout idol, no. Kay Danilo Fajardo, shoutout idol. Tio de la Cruz, shoutout po. Kay Makyard T V, shoutout idol, no. Kay Randy Bermudez, shoutout po idol. Runly Official, shoutout idol, no. Tsaka shoutout din kay ano, kay Ate Nubi Arevalo ng Angono Rizal at kay Istinor Harm ng Angono Rizal ba yun sa inyo ate, no? Maraming salamat sa suporta niyo pong binibigay mga idol. At ingat po kayo palagi dyan, no. Kay Ma'am Rachel Panganiban, ma'am, shoutout po sa iyo ma'am. Sana ay nakabangon ka na doon sa nangyaring sunog ba sa ano, sa bahay mo po. Yan, bali ito na siya mga idol. Paibasi-basin lang natin yung ating, wow, lami na mga idol. Ah, okay, kalami na ni mga idol eh. Yung kagabi, nilagyan ko to ng mainit na tubig kasi bago ko pinakita sa inyo mga idol ba. Kasi pag pinakita siya na hindi siya pa na ano mga idol, pinaghahampas ko to kagabi, medyo brutal nga yung ginawa ko. Pero buhay pa rin pagdating, parang pang paano lang yung mga idol ba, pampatulog lang. Pagdating dito, buhay na lahat. Kaya nahirapan ako pag pinakita ko, baka magsitalunan ba, ay mawala pa sila mga idol. Tagbo tagpanakop. Kaya nilagyan ko ng pinakulong tubig. Kaya yung balat, mahirap na tanggalin, sinama ko lang yung balat.
Ah. Bites na. Goods na yung timpla mga idol. Pahibasin na lang siya. Tsaka ilagay na natin yung ibang mga panang-, panakot mga idol. Yung bell pepper tapos sibuyas. Yan yung bunga ng tanim ko dun sa ano, mini garden ko ba. Ah, yan mga idol. Kalamian ni mga idol eh. Adobong kukak ba. Wow. Maganda yung magmamantika siya mga idol ba, para yun yung ibabahog natin sa kanin. No? Ah, masarap sana ipares ito yung mais na bigas mga idol. Kasi yung mais namin na bigas naubos na. Magbibili pa kami. Ayan mga idol oh. Ang ating adobo mga idol. Ah, lami kayo eh. Ayan. Mamaya na po ulit mga idol ha. Pagkakain na kami ni Binbin. Kami lang ni Binbin muna dalawa. Kasi si Maika yun na may pinuntahan. Ayun mga idol oh.
Mga idol. One point.
<laughs> Kain siya ng frog. Init ha. Init, huy, pasa. <laughs> Ito na po mga idol. Tsaka may sasawan kami mga idol. Oh. Yung lemon na pinigaan ko ba. Lagyan ko ng asin. Kain po tayo mga idol. Hindi na nakapag-antay si Binbin mga idol. Maprita muna.
Amen.
Ah, kain po tayo mga idol. Si Binbin kanina pa kumain.
Mm.
May tubig tayo dito malamig oh.
Tobe, tobe.
Ah, sarap nito mga idol. Palaka ba? Ah. Mm. Mm, kain tayo. Mm.
Tobe.
Hindi talaga mapili ito si Kuya mga idol. Mm. Pag-rice po. Mm. Luwa bukog ha.
Hmm?
Luwa bukog. Kain po sa inyo lahat yan mga idol.
Mm.
Tinirahan ko si Mecca ng ano, palaka. Ito yung isang alimango.
Sarap. Mabuto lang siya. Kami. Hmm, guys po ka. Hmm. Na big frog oh. Hmm, mga idol atog mga idol.
Abing wag kanya.
Hmm. Favorite na ni Kuya. <laughs> Grabe mga idol. Kuya buyag mga idol ba? Ano guys, frog. Ayun na mga idol, kain ta frog.
Kain po mga idol. Mm. Mm.
Ah, sarap mga idol.
Mm.
Hmm.
Kok mga idol.
Ang sarap ng ano, lime eh. Lemon itim pa mga idol. Nakakadagdag bango siya sa pagkain. Hmm. Hmm.
Lami. Hmm. Lami mga idol.
Lami. Kagabi niya pa gusto ipaluto to. <laughs> Excited si Kuya mga idol. Ayos po.
Hmm.
Ah, meron lami.
Siapa?
Hmm, hmm. Oh, wow. Grabe ko. Hmm. Big.
Hmm.
Hmm, kana imo big na. Kita sa mga idol. Hmm. <laughs> Ina papalo kain.
Hmm. Kain ba palo?
<laughs> Ina paglan pa kain gran pa.
Kain kang pa.
Kunti na pala siya mga idol. Kala ko madami. Sarap niya. Hmm. Lami kuya. Hmm. Rice. Hmm. Lami. Ah. Hmm.
Hmm. Hmm, lami. Halimang.
Hmm, baik, pilihan to kabe. Taba din yung alimango na ito mga idol. Hmm, meron. Nag-aalig eh. Ah, hmm. Wow. Hmm? Marami lagi oh. Hmm, kuya. Taba kuya.
Pink baba.
Oh, hmm.
Ito pink baba. Pink pink baba.
Ah.
Pink.
Dara, i-open siya na.
Pa.
I-open siya ni Papa.
Pink baba.
Hmm. Ah, mainit. Pasok ka.
Kanya.
Hmm, kana ra kana. Hmm, ini mga idol kain.
Kain mga idol.
Taba oh. Mm.
Go.
Mm. Sawsaw mo sa suka ko. Pakita mga idol. Pakita sa mga idol. <laughs> Kalimutan. Ah. Mm. Oh, na di mong frog.
Hmm?
Short na imong frog. Ubos. Dami nag, nag ano mga idol, nagagawa dito sa amin. Nagpakang-pakang. May nagagawa ng tindahan ba? Kapit bahay namin. Kaya maingay. Ah. Taba ng ano? Sipit oh.
Hmm?
Ah. Hmm? Ah, may mga idol. Nami kayo.
Wow. Napahan
Hmm, be. Pag i-check rice. Kuha na ito hands.
Hmm?
Ah, taba talaga mga idol. Ya, okay, grabe itong buka oh.
Ah, ah, ah.
<laughs>
Tambuk.
Hmm, pag rice adaan. Eight man hands crab. Hmm, yummy. Sarap.
Hmm.
Nagtira din ako ng kanin tsaka yung palaka doon kay Micah. Ulam ba? Para pagka-uwi nun, kain lang sila mga idol. Okay. Pag konti lang talaga napakasarap. Kasi kung madami to, ah, nakakaumay na yung mga idol. Mami? Bye. Hmm. Apa?
Hmm.
Wa man mao kuya.
Hmm?
Wa mao. Ah. Hmm. Hmm, napaunod to.
Hmm?
Okay. Hindi pa. Alimango talaga mga hilig nito mga idol. Alimango, alimasag. Pati yung mga bungkaliw ba?
Wag.
Yan yung mga paborito talaga ni.
Wag iba.
Mm.
This ping pong.
Mm.
Towel. Hmm. Mm.
Sarap mga idol.
Buko.
Mm, rice. Ragda yung mm.
Wow.
The best. The best mga idol. Sarap. Lami.
Mm.
Hmm? Dami mo naubos na palaka. <laughs> Oh, rice. Ragda yun. Okay.
Busog kuya.
Hmm? Busog na kuya? Okay. Kung may mga laman lang yung butas ng alimango kagabi, baka may madagdagan mga idol. Kaso walang laman ba? Walang pumasok.
Mm.
Hindi raw. Ah, nakasiid ang alimango mga idol. Napupuntahan ko sila. Sarap. Ah. Kulang. Kulang?
Kurang.
<laughs> Kulang. Hmm? Kami mga idol. Wa na na eh. Na eh, na.
Ya.
Hmm. Kani, bilin may na to ni mama.
Napa? Ha?
Bilin na to ni mama ha. Bilin na to mama isa ka ha. So na mga idol. Ah, lagay ko lang to dun. Bye-bye na ka mga idol.
Bye-bye mga idol.